Ayan na po mga katropa, good morning po. Ayan. Ayan, hello po. At saka may ano tayo, may blessing tayo ngayon. Ayan, thank you so much pati. Thank you sing. Thank you na marami. Ayan. Pumunta kami kanina sa sementeryo, di kami nakapag-video kasi nag ano kami ni Papa, nagpunta kami sa puntod ni Papa, nagtirik ng kandila, then dumiretso na kami sa Weldon, doon kami namili ng mga school supplies sa mga bata.
Day, maguba na, matumba na. Day.
Ayan, thank you, thank you ng marami ate.
Oh, pato na usa.
Maraming salamat po ate.
Yan, thank you po ate.
Thank you, ate.
Ayan. Ayan, ito yung nabili natin. Mga school supply ito nila. Ayan, may payong si Jana. Ayan, kasi bili daw siya ng payong. Oh. Ayan, thank you, Ninang. Ayan. At saka bili kami ng ano, kasi gutom na. Yung sliced bread, peanut butter. Yung alcohol, kasi daming mga langgam dito. Din isang sakong bigas. Yan yung ano pa, andun pa sa tricycle. Ayan, may ano na si Jana, may, may payong na. Kasi yung pinsan, may pinsan siya dito na may payong, mang ano siya, mang, mangilog ba. Yan, ito yung isang sako. Hmm. Yan, thank you ate kasi may bigas na tayo isang sako.
Maday, ma oh, tanaw na. Dan. Kaya matumba na.
Yan, mag-unbox tayo dito yung mga nabili natin na mga school supply nila John Lloyd. Tsaka sapatos. Yan na, mag-unbox tayo sa mga nabili natin. Ayan. Kasi yung pasukan nila ni John Lloyd, ano ngayon, maybe, ano, yan, ito yung medyas. Di ko na sila nabila ng uh, puti na medyas kasi madali lang maano, ma buling ba, itom ang inano ko sa kanila para di ma lagong kay di ko ganahan medyas nga puti kay sa una medyas na puti dali ra kayo ma kabuling. Ako ba?
Oh. Apil ko kari, day.
Yan, thank you so much po ate. Maraming salamat po ate sa palaging susuporta po sa amin.
Thank you po, ate.
Ayan.
Yan, nagbili si Jana ng stick ko. Oh. Ninang, bili daw siya, Ninang. Tingnan, thank you, Ninang. Achus, thank you. Busy ba, be? Dito ka dito ka. Sit down ka dito ka. Um, muam ka?
Eh, ma'am, nadi ka be.
Yan, buksan daw niya. Nakakita siya ng ganito dun sa ano, Weldon. Kuha siya ng isa. <laughs> Inano na lang namin kasi ano na lang to. Hindi man to nakaabot ng one hundred. Kawawa naman yung baby namin. Hindi makakain ito.
Ina, thank you, Ninang. Thank you.
Na, thank you, thank you. Thank you.
Ina, hi, hi. Hi, Ninang.
Ah, ah, dara, dara, dara.
Hi.
Alo. Bisibog. Hawasan na, baby.
Hi. Hi.
Ayan. Sibog ng bata, ha.
Ma'am ka na ba? Tama ka lang
Yan, ito yung mga underwear nila. Yan. Sibog sa nanay. Ato na ito sa gawas.
Pero tari. Na, biya kini ka.
Ah. Yan.
Badiyan oy.
Ila tong duha, sa dalawa tong mga lalaki. Yan yung underwear, tsaka yung medyas.
Nalay ako ng mama.
Then, crayon. Yan.
Yung igo naman na ako.
Crayon, tag-isa sila.
Buha ko na.
Then, stapler. Kailangan to sa nila ni John Lloyd. Then, color water.
Sa bata sa rin. Yung mo.
Yung ano, pang-cutter ba?
Abiya na do.
Yan, pang-cutter ni John Lloyd.
Hmm.
Nagbili kami ng ba baona nila.
Hmm.
Yan, may ano na din.
Hawa.
May kasali ng pang-tubig.
Yan basta ako. Mura mas ko.
Yan.
Ano?
Tag isa sila ni John Lloyd at saka si Julian. Then, ito yung sapatos nila. Ayan. Thank you so much. Ito kay John, naka Julian ito.
Uy!
Thank you. Pag thank you mo eh.
Thank you, ate.
Thank you.
Ate.
Yung ano, yung kailangan nila gamitin.
Na thank you, Ninang.
Yan, scotch tape. Bili tayo para di na tayo mag-ano.
Uy!
Then, yung papel.
Papel.
Ano lang ba? Yan, nagbili si Leon siya ng isang duyan para daw sa ano, kay Jana.
Look ka doon, ani?
Yung gunting pa rin, ballpen. Ano bangga?
Baju nang gamaya.
Papel ni Julian, grade four.
Julian. Ang gamaya mo na kayo, ma.
Then, notebook.
Hmm.
Yan. Ito kay John Lloyd, oh.
Thank you, ate.
Ganito pa yung pang-cutter ka dyan, Julian. Ballpen. Tsaka tag-isa sila ng roller. Di nagbili si John Lloyd ng ganito. Oh. Yung anong, parang ano ba, mga pang, yung mga, ano, yung mga, ano, lagay dito na may, may ipit na para di daw mawala.
Pangligpit. Roller. Ligpit. Notebook. Hmm.
Kay Julian, oh. Tsaka nagbili kami ng pita.
Ay, meron ba yung pataka?
Yan, thank you, thank you.
Hindi ano. Diyan na nag-usik-usik.
Yan, ito lahat din na lang ko inanaw kasi yung mga ballpen to, ballpen lapis.
Ah?
Tsaka yung ganito ba, ang tawag kanina ka dyan, kini. Ayan, bili na din ako. Yan ako kung anong kulang ni John Lloyd.
Thank you po, ate, sa pag...
Yan, thank you so much, Bati, sa suporta po sa amin, ate.
Sa pag...
Yan.
Thank you, ate.
Sobrang saya po namin kasi may kompleto na sila ng mga gamit sa pag-aaral nila. Yan, thank you, ate, sa suporta po sa inyo, ate. Maraming maraming salamat po, ate.
Thank you po. Thank you po sa pag... Sa... Sa pag...
Two thousand years later.
Yan po mga katropa, good morning po. Yan, araw ngayon na twenty-seven, may birthday dito yung pamangkin ko. Ayan, puntahan natin kasi andun sa, sa bahay nila ni Mama naghandaan. Yan, magbudol fight daw kami doon. Ag-cake, ag-cake! Handa namin, oh. Yan, magbudol fight.
Hello.
Happy birthday rin dyan!
Happy birthday, Injan!
Dari ka dong ato butang.
Happy birthday, Injan!
Pahapon kung gusto nga. Apa
Anak ka diha dong kay anak.
Ese, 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 lopeng mo rin vlogger osa kay dai.
Lingkod dong.
Dai istan ala vlogger osa dai istan.
Ah! Mala.
Ay, amo magtaba, oy!
Ate yung sabaw tanggi sabaw.
Diyan na dong, palingkura sa palingkura sa uy.
Ano?
Makuha na mao.
Uy, taon!
Iljan.
Uy! Uy, naisa ba?
Adong hawa mo.
Uy!
Ma basbot ka dong.
Lingkod dong, lingkod, lingkod dong, lingkod dong, lingkod.
Birthday mga karapalot. Mura man tag na as. Uy, asa man tag nawagaw kutsilyo diri te.
Nag-live ta ka, nag-live ta ka Ha?
Kailan? Kailan te?
Di kang kaon?
Kuha sa dong.
Ang di man kang kaon. Paduol nga rin
Oh, talo.
May kira imong kanon? Okay, kira imong kanon.
Eh, bato para
Ibutang ra dari loy da tungod ni ja.
Uy, ang pansit di. Oh, yan na.
Nga na ba Chrissy? Nga na ko diri.
Grabe vlogger dew usa oh.
Ah?
Vlogger, kumpiyansa vlogger.
Bitaw, bitaw mo cellphone, bitawan.
Yeah.
Tinidor ba? Ginukuwin sila.
Hoy, kuha akong tinidor mabe.
Ay, gali dako.
Ha?
Oy, ana na lang na. Oy, ana na ayaw na lang ibubo kay unjag mau.
Wa tinidor?
Ayaw na lang giabutin kay
Hoy, a- ayaw kali ka barog dia kay kuanan ka.
unjag di mahurot, sayang.
Dara ibaba pabarog na eh.
Uy, unsa na pud mo pagluoy kay wa pa tayo, wa pa wa pa wa pa wa pa ready uy.
Wa pa nahanda.
Naikakawin oh.
Ay kaka, ay kamba daw.
Mamaya dyan. Kendall ba?
Hoy, sakto na ng sabaw, dungagan pa.
Dungagi na uy kay
Ato ani siya.
uy, ayaw lagi bubuya kay
Ano uy, ano na ibubo na
Hoy,
sayang ya uy.
Hindi, mamaya.
buslot man ni.
Ayaw ibubo kay
Ay na lang pili oy.
Kanang na niya, ambi to
sayang man unjag di mahurot.
Di na mo to, uy, di na mo to.
na. Ha, di mo to?
Oy, ang silang lulo, oy. At dito yung pansit tawag ng lula.
Pati sa jugdo pansit.
Ah, lo itong mga tiguang.
Oh, ay ato daw, ato dre.
Ay Batman ay Superman.
Be ako bin be.
Kay naman para ang isa.
Ito ka na.
Be ara sa Kim. Ara ka na Kim. Wait lang day, wait sa day.
Ano?
Spider-Man.
Oh, di.
Uy, musaka
Pakatkat,
Hindi talaga
lagi ko rin taon si Jaw.
pakatkat bitaw ka na ko di ka mo katkat.
nagkuha dyan.
Oh, dito J M da butang.
Hindi talaga na panay mo gagamitan.
Wa pagay labot ka isel, kato ka isel na mga
Mga sulit do kang isil.
Ilan na ka mo? Apo.
Huy, Iljan!
Wala, dyan. Huwag mo nang tanggalin.
Telo.
Sa dong kay kan ka dong.
Oh, yaya ibutang dito ya butang.
Ibutang sa dito sabaw. Sakto na tingali daghan na sa ay buha na
Kay og ibubo na to pansit sayang di niya mahurot.
Guys, ah.
Hama to kaldero at ambi na kaldero be.
Dito dito.
Ko ate ko kay
Hayra man to atong
Oh.
ari ra ka diri ate kay.
cellphone do. Halas mama ko.
Lubat,
Ato.
Di po ko palupig sa mama oy.
Ya sa kay atong
Happy birthday to you.
lubat lagi na eh.
Diyan, sindihan mo yun. Cellphone nyo. Ayun, cellphone mo.
Kuya mo cellphone ko Kim.
Diyan.
Kim.
Yung cellphone mo. Wala, wala yan dyan, Grace, may giuna.
Cellphone day.
Picture mo na. Picture na.
O dapay buwak-buwak ning buhat do dito.
Ital nga. Sa amo daman kuno sa mangga nag-birthday.
Oh, ada yang brother. Oh.
Ay ay. Ay ay, lope man ng vlogger kay Dana Istan.
Ay. Ala.
Ikaw ra basta ba?
Ikaw ba silang isig suntuon mo?
Picture mo na.
Pansit.
Mamaya dyan.
Sabaw.
Why?
Ya, happy birthday, Eljan. Ala, grabe, Eljan kilala.
Ara diha ara.
Tindog, Eljan.
Nagkutig kuan.
Tang tang.
Ah, sindihan na natin.
Oh, sino mo na?
Hindi mo.
Kanta ha, kanta.
Hi guys.
Ah.
Kanta Gia.
Oh, bantay ni why why kahon ha, why kanta ha.
Lighter. Ay ay dyan.
Ano? Na?
Mm.
Bilis.
Sige na.
<laughs> Wa magana. Happy birthday to you.
Pe, huy, usa man na paong?
Uy, wa pa man di ay.
Sige na.
Happy birthday.
Happy birthday to you. To grabe si.
Tango, tango.
Happy birthday to
Taklubi. Ta oh, takilda, takilda.
Ana, ana, ana.
you.
Eh, awa di, awa di ay.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Husga oy. Kanta mo mga bata. Happy birthday.
Maglaw mo na.
Hoy, pay ay dyan.
May God ever bless you. <laughs>
May God ever bless you.
May God ever bless you.
May John.
Happy birthday to you.
Na, wa man ka kuan si El.
Happy birthday, Eljan. O, Sarban.
Oh. Sa pa. Oh, napaw.
Apong pa.
Hmm.
Happy birthday.
Oh, happy birthday, Eljan.
Blow mo na, blow mo na, A J.
Huyo pa dong, huyo pa.
Tayo pa.
Yeah! Oh, wow!
Sige ba, sige ba.
Usa pa ba?
Pa.
Ah!
Steven.
Oh, magpas video.
Ayan kay.
Pas vlogger kay.
Huy, ag mga pansit tagay.
Ayan, kain tayo.
Ti til.
Taga ito sila dali ninyo, buhat ninyo.
Ah.
Pansit.
Ah, kamo ka enjoy haman eh.
Pansit Pansit na Panghunaw mo, panghunaw.
Panghunaw siya, panghunaw
Sorry, papud mong.
To may kutsara go dito.
Lami ba buloy. Lami na.
Ninit. To may kutsara go dito ni kuha ato tanan ni.
Tagay ko be.
Bigyan mo na lang ng kuha mo na lang ng plato sila.
Kaon ako eh. Huwag kang kutsara na doon.
Gay ka tende.
Kuha mo na lang ng plato sila.
Ay, tabuloy. Tagay buloy. Oh. Tagay buloy. Oh, pugkoy mata ah.
Ayun na.
Kana kana, lami na.
Punto niyo yung ka- luto ha.
Kuha kutsara na. Ito sa'yo kay M.
Hello. Tikasan. Hindi buo.
Nga na man jud na eh.
Oh.
Huy.
Sige,
Kuha na ng kutsara.
Pwede, di rin.
Dali na, buroy.
Buroy. Tagaan to na.
Kuha na sa plato, dito lang.
Kuya Arce, jumarin oy taga. Kuan.
Mm-mm. Sa plato.
Til plato ya.
Ato na. Inday.
Dito.
Lami man sabaw.
Kuan sa pansit. Oh, kutsara.
Huwag sa tagatuan.
Nana, nay kamba.
Uy, sa tabo.
Uy, ang kanta oy ko ah.
Kaon be.
Lo?
Sige na ben ka.
Nakamba.
Pre, magplato po kay pre, magkamot na ta oy.
Wala kiyam.
Di pareho na ba ko tumayok ka? Ko kaya nga nagaganito para
Okay.
Eh, huwa.
walang hugas eh. Sabi ko
Hindi na.
Sabi ko magplato, uy.
naman ka diha diyan.
Uy, buto na diha, uy, buto.
Tatanong sila, may
Plato.
Oh.
mahirapan sila. Ay, may kutsara na sila.
Ma maglisod ka din.
Lagyan mo na. Akin na.
Mm, muna.
Akin na.
Plato na lang to?
Magplato na lang kami na diri mga dagko ang mag kuan.
Ang kana siya. Hmm?
Magbudol.
Masud
Uy, mga silingan, pandool daw mo diri ng siguro eh.
Buslot na oy.
Masud
Buslot.
Ulam mo. No. Adobo?
Anak ubang plato na eh.
Ha?
Kuha na plato. Wala man, ibang sudlan man sa naa diri.
Hindi ka bang kabayo?
Ano? Ando.
Hindi talaga.
Dali.
Ikaw na. Ano gusto mo?
Derwin. Dong, ibigyan kay ko kutsara
Ikaw sabaw.
Baylo ko na mo dong Mo dong.
dong be.
Ito kuha ko ng mangkok.
Plato na lang ko eh.
Kahit baso.
Yeah.
Lagyan. Teka lang ko.
Ano itong sabaw?
Mangkok.
Mm, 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 dali.
Pa, lingkura rin sila sa K C R O.
Mm.
Ano ay? Aba lang. Diba? Lang.
Lingkod kay madto na musangit Paskuan ba?
Tanos man ko ng kan. No, nabaho ang utok ba?
Lingko doon.
Nabaho oy kay ipre dito tatos ibabaw sa ay tingin buta.
Amba
Eh, dyan, pagkaon na dong.
Pero may ganig sabaw kay lami pa.
Hoy! Hoy, ag Hoy! Kusalag dumayon tin nang kusal tin.
Dali, oh. Dara o da ah.
Way kabo, away baso. Ha man baso, wa day dad ang kurot.
Man.
Dong ta guys, sinsya na ng pan dong, cherry dong.
Lupig mo saw akay. Gikan is kasilyas.
Dong.
<laughs> Lingkod adto day, laluyo.
Diyan guys, pan ba? G, asin sin.
Hoy!
Mana oy?
Katong cherry.
Mana?
No?
Mana?
Wa. Ah, lupig mo saw akay.
Kaya mga bata nga
Wa na mo'y bugnaw ho, ana pa ko'y daghang bugnaw.
Masin oy.
Dong, pawa ka dong. Kaon na dong.
Manam ko ma.
Hoy, tel, wa man lang nagkaon na si Zatel.
Maka, maka, kuan ka siya bang
Wala ba na
Manam
Maka, makaklot ka.
nagkaon sila pagabuntag? Alang maklo na, magdugay dahil siya mukaon cake ra
Kaya pa niya.
Ay mao di ay.
kuno iya ha.
Mo day dugay. Bululoy.
Ay, mas ang makdo.
Di ay.
Manam ko ma.
Mo lagi asa.
Oh, da nam nam. Mm.
Nabugwasan ba kuwa? Wala, wala may bugwasan ng hata.
Grabe ko tantang ay, tabo ko na eh. Mm. Natag sin ha.
Naman siguro na ice.
Mm.
Manam ma.
Hmm. Taga itil. Oh, lagi tara ta tiditil.
Wait lang dai, wait lang.
Inom sa kulo tayo.
Nang ko ben.
Wala kay kinamot il dyan.
Ano mo?
Hindi man sila kaan. Ikaw ten, ha makakaon ten.
Ano ba ko? Ko nga ano
Taga tubig til ba?
Mm. Dali. Kuminos. Sin sin.
Manam ma.
Mm.
Wait lang dai.
Sabot mo ay, unsa na mo panginom tubig og inagundang na. Namisig mo yung tubig.
Mm, ito ka na.
Yawa ko buwang, buhang nga.
Sama ni mata. Dari ah. Ah.
Ako.
Ako kakay.
Kuman ang kakaton.
Kuan na, yata ni mate.
Pancit.
Aw.
Dili mo ka ano lagi baboy.
Ang sabaw nga?
Ha?
Ang sabaw.
Wa din yung
Wa, pancit naman to.
tao mo ko. Ako. Ako ko.
Naguman ako.
Mga tad naman sila yan.
Wa na pud unda na oy.
Naguman ang anga ang tao.
Ano, uy, uy,
Diyan ay nga na dyan.
Paduol ko nga rin loto.
Dari ko di
Pwede kamo sa si Sami.
Na bahala to samig mamatay to.
Patawa na ba si Desma?
Angay di po ka din. <laughs>
Papa, papa sa amin na tawag, di ba to?
Saan di ba po ka din?
Ay, dong, minyuan ko ng mama dong. Sagot ka dong.
Ay, tagbas mo.
Dong, sagot ka dong.
Mama kabuhat. Kumasa na yan.